Alright. Good morning, good morning, Kuya Pres Ernie. Yan, Kuya Engel. Ayan po, start na po yung aming pagbubuhat ng mga relief goods para sa mga nasalanta ng baha. Yan. Okay.
Pasa-pasa.
Oh, pasa-pasa. Yan. Oh, napakarami na nailagay doon sa mga sasakyan. Yan. Ngayon po ay August 10, 2024. Yup! Uhoy! Kuya, kuya! <laughs> Dami pa! Yan.
Kailangan ko ng box. Hindi kaya pa ano lang daw. Lagay na lang, singit.
Yan. Yan, ito ay pila-pila na lang. Pasa-pasa! Mga kuya! <laughs> Kuya Dennis, pasa-pasa na lang. Ayos na? Alright. <clears throat> Yeah. Ayos ba, Kuya Dado? Oh.
Wala na? Kuya, dito.
Ayan, puno po yung tatlong sa apat na sasakyan. Kay Kuya Pong, punong-puno. Kay Kuya Dado at kay Kuya Noel. At siyempre yung kay Kuya Ernie. Oh, gwapo nito ah. Di ba pwede palitan to ng ano? <laughs>
Ito, ito, ito.
<laughs> Yan. Ayan po si Kuya Noel, si Kuya Dennis, si Kuya Dano, si Kuya Kia at si Kuya Pong. Si Ate, asa si Ate Ann? Yan. Hello, Ate Ann. Yan. Hi, Ate.
Hi.
Yan. Ayan, dito kami ngayon sa Marikina para sa relief goods sa mga nasalanta ng baha. Ngayon po ay July, August 10, 2024, Saturday. Alright. Yehey!
Tayo, ha, Kuya Noel.
Yeah.
Tayo dyan, baka dumami, ha?
<laughs> Oh, tingin, tingin, tingin. Picture, picture.